Their guns. Yan ang instructions ko. And the only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban. Okay? So, madalas po, Mr. Chair, no, nababanggit dito, self-defense ng mga pulis, yung ano no, yung ginagawa nilang pagbaril o pagpatay sa mga biktima ng ano no na or yung mga hinuhuli nila at pinapatay nila. So, as a lawyer, Mr. Chair, tanungin ko si Mr. Duterte, ano po ba yung elements of self-defense?
When your life is placed in danger, whether as a civilian or a police, you have the right to defend. And if your life is in danger,